Ayan. Ganyan yung ginagawa nila mga kalisen tuwing araw, mainit. Pero ang gagawin ko, sanay naman na sila at ngayon ko lang maipapakita sa inyo. Oo, sanay na sila sa init kasi may ginagawa ako sa kanila. So, ang gagawin natin, binubuhusan ko sila ng tubig at nasanay na sila mga kalisen. Yan, binubuhusan ko sila ng tubig gamit ng ragadira. Kasi nga mainit ulit ang panahon. Wait lang, alam na nila mga kalisen, no, pag bit-bit ko na ito, ayan, kakatapos ko lang nagdilig ng halaman. So, kayo naman ang didiligan ko. Oo, kayo naman ang didiligan ko ngayon ha. Samba, Kiara, Pelisa. Ito Pelisa, oh. Ayan, alam na nila mga kalisen kapag inire-ready ko na ito, alam na nila na didiligan ko rin sila. Pero yung may nagsabi, ma-, dapat daw hindi malamig. Oo, hindi, hindi po malamig yung ano dito, lumalabas sa gripo kasi ano siya, medyo maligamgam na. So, kukuha tayo mga kalisen para maibsan yung init ng kanilang katawan. Ay, sobrang init oh. Mainit pa. Yan. Pero nasa ano pa rin, nasa technique lang ang pagpapabu-, pagbubuhos ng tubig sa kanila. Huwag mong gulpihin, dahan-dahan lang para hindi sila mabigla. So makikita nyo mga kalisen yung magiging reaction nila. Yan, konti-konti lang kasi gusto ko lang maibsan yung kanilang init ng kanilang katawan. Oo. So unahin natin si, tignan mo, tumayo na si ano, tumayo na si Samba, oh. Alam nyo, alam na niya, oh. Ganyan siya mga kalisen, alam niya. So wait lang ha Samba. At ire-ready natin yung ano mo. Itong pagligo nyo, ayan, papaliguan natin sila guys. Kaso wala ngang sabon. Kasi mahirap na kapag bigyan ta, ano sa, lagyan natin ng sabon na hindi naaayon sa kanila. Halika na, halika na. Dali. O, dito ka na, dito ka na. Diyan ka lang. So, ganito ang ginagawa ko mga kalisen. Ayan. So, ayan. Ganyan lang sila. Ayan. O, ikaw naman, ano. Belisa, halika na dito, ah. Si Samba ma- mahilig sa tubig. Gustong gusto niya. Yan. Kasi ang ginagawa ko dito, inaano ko. Yan, nilalagyan natin ng tubig dito. Kung hindi uubra yung ano, mga kalisen, kukuha ako ng tubig.
Yan, kukuha tayo ng tubig ulit. Dito ko ilalagay sa tubig yung dalawa kasi mas sanay kasi si Samba sa tubig. Yung dalawang babae, <laughs> hindi sila masyadong sanay. Ayan, lika na, Kiara. Mamaya ka na ano, ganito oh, gustong-gusto ni Samba oh. Yan. Yan. <laughs> Ganyan, binubuhusan ko siya. Gustong-gusto niya maligo. Itong babae, gusto naman niya, basta tansyahin mo lang, mga kalisan. Hindi nyo makikita kasi nakaharang ito. Ayan, tansyahin nyo lang, mga kalisan, ito. Oh. Samba, tama na. Doon ka muna. Oh, dito ka. Oh, yan. Oh, yan, sa'yo na yan. Yan. Kumbaga, nilalaro ko lang siya. Yan. Basta ganito lang ang gawin natin, mga kalisan. Hindi naman gagalaw ito eh. Ganyan lang siya. Yan, dahan-dahan lang. Igaganyan mo lang siya. Oh. Pag ginugulpi mo sila, matatakot. Ayan. Gaganon-ganuhin lang natin, mga kalisan. Yan. Ganyan lang ang ginagawa ko kay Kiara. Ganyan lang siya. Ayaw niya kasi yung binibigla mo. Kapag binigla mo yan si Kiara, tatakbo yan. Pero si Kiara ngayon yan. Yan. Basta maibsan lang yung kanilang ano, init ng katawan. Gustong-gusto naman nila eh. Ikaw ang susunod, ano, Felisa. Huwag kang tatakbo dyan, Felisa, mamaya. Nag-aano ka rin. Okay na yan, Kiara. Ikaw naman, Felisa, halika na. Ikaw, Felisa. Halika na, oh. Dito ka. Si Samba, gustong-gusto niya talaga. Walang problema tong lalaki. Ito lang dalawang babae ang maano, maarte. O, dito ka, dito. Halika, Felisa. O, sige, hindi kita bibigyan ng pagkain mo. Dito ka, Samba. Dito ka, Samba. Halika na dito, dito ka. Ay, sa wakas, lumapit din si Felisa. Lumapit din si Felisa. O, ayan, buhusan natin. Hmm, ganyan. Voluntaryo din siyang lalapit, mga kalisen. Yan. Huwag kang gagalaw, ah. Kahapon mag-ano ka eh. Para hindi kayo, ano, mainitan. Hmm, tatayo-tayo na. Ito yung pinakamasunurin sa lahat. Ang hari ng tubig. Ayan, oh. O, tignan nyo mga kalisan, oh. Ganyan si Samba. Gusto mo, gustong gusto mag-swimming si Samba. <laughs> Mahilig. Ayan, oh. Tignan nyo guys. Oh, ayan. Oh, gustong gusto niya. Oh, kahit buhusan mo siya ng tubig, hindi yan tatakbo. Basta wag mo lang anuhin yung ulo niya. Ayaw niya. Katawan lang, ganyan. Oh. Pati rin si ano, si Kiara. Ayan, ganyan si Kiara, oh.
Hmm? Tama na ah. Hmm? Hmm? Bakit? <laughs> O, dyan ka na. Dyan na kayo. Ikaw naman. Para maibsan yung lamig, ay yung init nyo. O, dito ka. Halika. O. Para maibsan yung lamig sa, ay yung init ng katawan nyo. Arte-arte ni Felisa. So, ganun lang ang ginagawa ko mga kalisen. Yun ang magandang solusyon sa sobrang init ng panahon. Ayan. Mag-ingat kayo, uminom kayo ng maraming tubig. Pati ako, hiningal na. <laughs> Bye-bye mga kalisen, yung ating mga Felicitas. Bye-bye!